Hello sa anak ko, Jillian Gale, uh, kay Missus Ruby.
Oo. Kasi si Vince, hindi ko masyadong inaano si Vince eh.
Basta kayo.
Dahil medyo pabago-bago rin ang isip ni Vince eh.
Dito na ako kay Sir Maligalig. The best.
Ah, okay, okay.
Ewan ko lang ngayon kung
Ito naman, ito naman, ikaw naman, ikaw.
Michael Corpus, uh, shoutout ko yung mag-ina ko sa Mahaplag Leyte, si Isabel Matis, saka si Isha Corpus, tapos yung pamilya ko sa Pangasinan, shoutout sa inyo.
mabait, mabait. Mabait si Galing-Galing.
Ayun, ayun, galing.
Masikaso kami rito.
Ikaw, pare.
Shout
Shout out to sa pamilya mo.
Shout out sa pamilya ko sa Pangasinan, sa asawa ko, tapos sa dalawang anak, si Mary Rose, si Princess Nicole, si Princess Natalie, at pamilya ko din sa Cavite.
Wala, wala kang masabi. Talagang ano, tumutulong talaga sa mga Pinoy.
Shout out sa inyo dyan.
Ayan, shout out nga pala dyan sa amin, ta sa Olongapo yung nanay ko, yung mga kapatid ko dyan sa amin, sa Kalaklan.
Oo.
Tapos yung anak ko na si Samantha at yung anak ko na si Samira, yung baby ko.
Upload niya bukas. Upload niya na bukas yan.
At sa nag-aalaga sa anak ko na si Samira yan kay, kay Weng, kap- asawa ng kapatid ko. Shout out sa inyo dyan.
Okay, okay, okay. Ayun, nag-aantay.
Eh, yung isa, yung isa.
Nag-aantay na lang sila ng sundo nila. Um, parating na rin. Kaya abangan natin mga
Basta yun na lang
Maligalig.
ka-ligalig.
bro, kasi no.
Ayun na. Andito, andito na yung mga sundo nila. Kuhain na sila.
Sir Idol! Maraming salamat, Sir
Ay!
Hindi.
Idol. Salute, Sir Idol.
Salamat, salamat.
Iba ka talaga, Sir.
Kami sinundo na. Maraming maraming salamat.
Ayan na. Yung mga gamit nila. Kukuha na nila.
Akyat na lang daw doon, bro.
Oo.
Yung maleta mo, kunin mo. Saan yan?
Bay, salamat ah.
Oh, sige. Tal, salamat.
Kita-kita tayo, bro.
Salamat, salamat. At sinundo na.
Hindi namin alam kung saan ka eh.
Basta yung ano ha, yung, yung eroplano ha.
Ay, yung aeroplano, pag,
Hintayin namin yung eroplano ang gagawin mo.
Kaya namin yung sasakyan mo.
<laughs> pag dumating yung aeroplano, yun, yun yung
Oo, sige. Kunin mo.
Sabay-sabay tayo magbabakasyon sa Pilipinas.
sasakyan ko.
Pagkakasama tayo doon.
At least may mekaniko kami sa eroplano kung magkaroon ng problema. <laughs>
<laughs> Ito na.
Salamat, salamat.
Okay, okay, tol.
Maraming salamat. Asan si paring isa?
Sabi-sabi na kayo.
Maraming maraming salamat, boss. Sir! Sir Maligalig!
Sino pa? Isa pa.
Sana umihi, umihi.
Kikita pa tayo. Ando.
Pwede na kami magkarga.
Kikita-kita din tayo sa final.
Sige, isa pa, isa, isa na natin para sabay-sabay tayo.
Sir, yung K F C namin ha. K F
<laughs>
K F C na.
C.
Pag, pag nakapasa, ito. Pag naipasa.
Ah, sigurado. Andito yung ano? Yung isa pa.
Ayun, ano, let's go.
I-claim na namin na pasado na to.
Sige na.
Oo.
Hindi, kukunin ko yung gamit ko.
Ay, yung mali.
Dami kong gamit.
Sige, tulungan nyo na lang. Balikan nyo na lang, sir.
Ah, sige, sige, sir. Sige muna.
Dito pala, na, hindi nakabukas yung gate.
Mamaya, buksan ko. Ayan, andito, andito po yung
Malaki to ah.
Siya kaya yung bag?
Kasi yan, i ano lang. Patong-patong.
Yan, patong mo lang dyan. Ito bro. Ito, mga bag natin para hindi tayo masikip doon.
Oo. Okay lang kayo sa driver to, hindi makita likodan niya.
Hindi yan.
Ayun na. Andito, andito na yung mga sundo nila. Kuhain na sila.
Sir Idol! Maraming salamat, Sir Idol.
Hindi.
Salute, Sir Idol.
Salamat.
Iba ka talaga, sir.
Kami sinundo na. Maraming maraming salamat.
Ayan na. Yung mga gamit nila. Kukuha na nila.
Akyat na lang daw doon, bro.
Oo.
Saan yun? Bay, salamat ha.
Oh, sige. Tal.
Kita-kita tayo, bro.
Salamat. At sinundo na.
Hindi namin alam kung saan ka eh.
Basta yung ano ah, yung, yung eroplano ah.
Ay, yung aeroplano.
Yung eroplano gagawin mo.
Pag, pag dumating yung aeroplano, yun, yun yung sasakyan ko.
Sabay-sabay tayo magbabakasyon sa Pilipinas.
Pagkasama tayo doon.
At least may mekaniko kami sa eroplano kung magkaroon ng problema.
Salamat, salamat.
Okay, okay, tol.
Asan si paring?
Sabi-sabi na kayo.
Maraming salamat, boss. Sir, Sir Maligalig.
Sino pa? Isa pa.
Kikita tayo, umihi, umihi.
Andun. Pwede na kami magkita.
Kita-kita din tayo sa final.
Isa pa, isa, isa na natin.
Sir, yung K F C namin ah. K F C.
Pag nakapasa, ito. Pag naipasa.
Ah, sigurado. Andito yung ano? Yung isa pa.
Ayun, ano?
I-claim na namin na pasado na to.
Ay, yung
Sige, tulungan nyo na lang. Balikan nyo na lang siya.
Ah, sige, sige, sir. Sige muna.
Dito pala, da- hindi nakabukas yung gate.
Mamaya, buksan ko. Ayan, andito, andito po yung...
Alis na kami, guys!
Ayan na, ayan na.
Sinundo na kami.
Alis na sila. Wala na doon? Wala na iwan? Wala, sinundo na sila ng ano nila, employer nila.
Sige niya, pahiga o patayo?
Pahiga na kami ng aming employer.
Pahiga? Pag ganun. Hindi pa slant-slant na ganun.
Ito muna sa baba, pre, para hindi kayo mahirapan.
Sige, sige, ito. Baka mabigat ito muna.
Para hindi mabasag yung ano nyo.
Ay, hindi sa ibabaw mo to.
Hindi, mababasag yung ano nyo.
Speaker to, di ba? Mabigat ba to?
Yung maleta. Ah, patungan na lang ng kan.
Hindi, may speaker to.
Mauna to.
Kaso nga lang, may ano yan. May mga sapin yan.
Lagay mo na doon. Pahaba, bro. Oh, maleta nyo.
Sa ibabaw na lang.
Ibabaw, ibabaw na lang yan.
Ayun, tapos salansan na lang.
Yan, ibabaw, ibabaw.
Tapos sa ibabaw ng karton mo yan.
Sige bro, patong mo.
Babaw ko na.
Ganyan ba?
Yan.
Paano mo kaya, bro? Patayo mo.
Pa, pa ganun din.
Patayo. Yan, para makasiksik pa yung isa.
Ah, ito.
Hindi, hindi.
Ay, pag ganun doon.
Patagilid mo ganyan. Yan.
Tapos ito.
Para makasiksik yung isa.
Ito, gano.
Ayan. Ay, kasya ba?
Kakasya kaya?
May sasara?
Para <laughs> malaki to ah.
Kasya ba to?
Siya kaya yung bag.
Kasi yan, i ano lang.
Ito ba?
Patong-patong.
Yan, patong mo lang dyan.
Ito, ito lang.
Ito, bro.
Ito, mga bag natin para hindi tayo masikip doon.
Oo.
Oo.
Okay lang kasi driver to, hindi makita likodan niya.
Yan, yan.
Hindi yan, wala problema yan.
Kaya, kaya niya na yan.
Side lang, side ang kailangan yan.
Yung bag mo pa.
Okay, pare.
Kailangan, kailangan niya yung manibila.
Huwag lang, <laughs> huwag lang lagyan mo.
Kasya naman pala eh.
Oh, kasya.